Sa Pilipinas, ang pagbili ng mga sangkap para sa iyong mga pagkain ay hindi lamang isang gawain, kundi isang karanasang kultural din. Isa sa mga popular na prutas na karaniwang binibili ng mga mamimili sa bansa ay ang sugar baby watermelon o kilala rin bilang pakwan. Ang proseso ng pagbili nito ay hindi lamang simpleng transaksyon. Ito ay isang paglalakbay sa mundong puno ng kulay, lasa, at tradisyon. Sa pagpunta sa pamilihan o palengke sa Pilipinas, ang unang bagay na iyong mapapansin ay ang sari-saring mga prutas na nagkalat sa mga tindahan. Ang mga barya ng iba't ibang kulay at hugis ay naglalakihan sa mga mesa, na nagbibigay ng isang masiglang tanawin sa mga mamimili. Hindi mo maiiwasang mapansin ang malalaking pakwan na kumukuha ng iyong atensyon sa isang tabi. Ang sugar baby watermelon ay isa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino. Ito ay kilala sa kanyang tamis at sariwang lasa, na kadalasang ginagamit sa iba't ibang mga pagkain at kakanin. Kapag pumapasok ka sa sektor ng pakwan, mararanasan mo ang amoy ng sariwang prutas na tumatagos sa hangin, nagbibigay ng ginhawa sa iyong pakiramdam. Sa pagpili ng tamang pakwan, ang mga mamimili ay madalas na nag-uusap sa mga nagtitinda. Nagtatanong kung aling mga piraso ang pinakamahusay na kalidad at tamis. Ang mga tindero at tindera naman ay handang magbigay ng kanilang rekomendasyon. Nagpapakita ng kanilang kaalaman sa pagpili ng mga prutas. Kapag nakakita ka na ng isang tamang piraso ng sugar baby watermelon, mararamdaman mo ang kasiyahan sa iyong puso. Nagbabalak na ang iyong susunod na hakbang ay ang pagbili nito. Sa pagtungo sa tindahan ng pakwan, ang pagninilay-nilay sa presyo ay isang mahalagang hakbang. Ang mga presyo ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon, panahon, at kalidad ng prutas. Minsan, may mga nagtitinda na nag-aalok ng diskwento para sa mga mamimili na bibili ng maraming piraso. Kaya naman, kung plano mong bumili ng ilang pakwan, magandang pagkakataon ito para makatipid. Isa sa mga paboritong tradisyon sa Pilipinas ay ang pagtawad. Kapag bumibili ka ng mga prutas tulad ng pakwan, karaniwang inaasahan na magtawad ka sa presyo. Ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa mga nagtitinda, isang paligsahan ng kaalaman at kahusayan sa negosasyon. Ang matagumpay na pagtawad ay maaaring magresulta sa mas mababang presyo at isang karanasang nakakatuwa para sa parehong mamimili at nagtitinda. Sa pag-uwi ng iyong piniling sugar baby watermelon, ang pakiramdam ng kasiyahan at tagumpay ay hindi maiiwasan. Ang pakwan ay hindi lamang isang prutas. Ito ay simbolo ng kaligayahan at kasaganahan sa mga Pilipino. Sa bawat kagat, mararanasan mo ang tamis ng tagumpay sa pagbili ng iyong sariling pakwan mula sa pamilihan.
Sa Pilipinas, ang pagbili ng sugar baby watermelon ay higit pa sa simpleng gawain ng pagbili ng prutas. Ito ay isang paglalakbay sa kultura at tradisyon ng bansa, isang karanasang puno ng kulay, lasa, at kasiyahan. Sa bawat hakbang, mas lumalim ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkain sa kulturang Pilipino, at ang pakwan ay patuloy na nagbibigay ng kasiyahan at kasiglahan sa bawat mesa.